Problema mo ba ang cellphone mo dahil full storage na at maliit lang ang RAM nito? Makakatulong ito mga katropa ang mga apps na nasa Play Store ay na-uninstall natin pero kumakain pa rin ito ng M B. Kaya ito ang dahilan kung bakit palaging full storage pa rin ang ating cellphone. So makakatulong ito mga katropa para mabawasan ang full storage ng ating mga cellphone. So kung paano, sundan niyo lang ang video na ito. Unang-una mga katropa, open mo lang ang Play Store. Click mo itong profile mo sa taas. Click mo itong Manage App and Device. At click mo itong Manage sa taas. Dito mga katropa sa this device, click mo lang. At dito sa baba mga katropa, makikita mo itong Not Install. Click mo lang ito. At dito natin makikita mga katropa ang lahat ng mga apps na na-uninstall natin pero kumakain pa rin ito ng M B or kumakain pa rin ito ng memory sa ating cellphone. So ang gagawin natin mga katropa para mawala itong mga apps na ito na kumakain pa rin ng M B sa ating mga cellphone ay i-click mo itong mga box. Okay? Isa-isahin mo lang mga katropa hanggang maubos lahat. So kapag naubos na mga katropa, na-check na lahat, click mo itong parang trash can sa taas. Click mo itong remove. Hanggang maubos lahat mga katropa, isa-isahin mo lang i-check lahat itong mga box. At i-click itong trash sa taas. Click itong remove. So i-check nyo mga katropa ang inyong mga cellphone na bawasan na ang full storage or nadagdagan na ang storage or RAM ng inyong mga cellphone.